Happy New Year, mga loves! Say Happy New Year, my dear!
Happy New Year, Philippines.
<laughs> Happy New Year, everyone! So, katatapos lang namin magsimba. Today is January 31st. Katas lang magsimba ng lola nyo. <laughs> So, ngayon mga loves, wala kaming gagawin ng asawa ko kasi wala naman talagang gagawin mga loves. So, day off ko. Punta lang kami ng Walmart. Bibili lang ako kung ano yung mga pwede kong lutuin mamaya mga loves. Kami lang dalawa, so hindi tayo makikiparty. Not unless merong magbago sa <laughs> ano, sa plano. So ayun, let's go mga loves! So, nandito na tayo sa Walmart mga loves. Magtingin na tayo kung ano yung mabibili natin. Let's go! Kukuha ulit tayo ng ano mga loves. Alam nyo na, favorite natin. Meron din chocolate cookies. Oh, kukuha ko ng cookies mga loves. 28 na oh. Chocolate chip cookies. Di ko alam kung magkano to. Patay, walang nakalagay. <laughs> Sa 9 pa ma-expired mga loves. Tignan natin. Ah, ito 11. 11. So, itong 11 ang kuhanin natin. Para mas ano, matagal. Binalik. <laughs> Balik natin mga loves. Yarn. And kuha ko ng favorite ko na favorite namin ng Diyosawa ko to mga loves. Ito. Yarn. Sa 18 pa ang expired. Normally, dalawang kinukuha ko kasi hindi tumatagal sa amin yung isa lang. <laughs> Ito mga loves. 118 yarn. Mga ano lang sa amin to, 2 days mga yan. 2 to 3. <laughs> Lakas namin magtinapay ng Diyosawa ko mga loves. Kuha ko ng sibuyas kasi walay na kaming sibuyas. Kumuha ko ng luya mga loves. Yan. Tapos, kuha tayo ng asparagus. Favorite nating asparagus. Ang laki nito oh. Ayan. Malaking asparagus. Tapos, kuha tayo ng eto mga loves. Ayan. Cabbage. Tapos, kukuha ako nito mga loves. Fresh pa oh.
Tama ba? <laughs> Inaano ko mga loves kung maano pa siya, crunchy. Ayan. Crunchy pa naman. Kuha ko ng ano mga loves. Pork. Pero parang tenderloin na lang ayun. Tenderloin. Ayun. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko mga loves. Gusto ko maggawa ng ribs eh. Ito oh. Season na siya mga loves. Barbecue seasoned pork back ribs. Iaano na lang ito, ima-microwave. Ilalagay mo siya sa oven. Pero di ba dapat kasi tinatanggal yan? So, hindi ko alam mga loves. Bahala na. Baka hindi na lang. <laughs> Char. Parang mag-ano na lang ako mga loves. Chicken thigh. Kasi mahilig yung asawa ko sa chicken thigh. So mag-ano lang tayo, baked chicken thigh. Ayan. Parang gusto ko talaga mga loves nito. Ayan o, original barbecue. Parang ang sarap niya, no? Magkano ito? Bakit walang presyo? 13.87. So, sige na nga mga loves. <laughs> Baka ibalik ko yung chicken thigh na kinuha ko. Ito na lang yung kunin natin. Parang ang sarap niya, no? So, ayan. I-bake natin mga loves. Dito naman tayo sa cheese section. So, kailangan ko ng cheese mga loves. Kasi wala na kaming cheese. Sharp cheddar cheese. Kailangan kong cheese pang ano. Pang ano namin. Tawag dito. Ah, ayun yung ganun mga loves. Pang snacks ba? Ito oh. Ay, ang mahal naman. $8. <laughs> Sa bagay, ti ano naman to mga loves. Nakaano siya, sachet. Parang kung ayaw mo ano yung lahat, ay nakaganyan siya. So, kunin natin yan. Parang gusto ko i-try ito mga loves. Oh. Real cheese. Medyo pricey lang. 6.98. Ano naman tayo sa mga cheese-cheese mga loves. <laughs> Ayan. Kuha tayo ng sour cream kasi wala na kaming sour cream mga loves. Sour cream! Sour cream! Tapos kuha tayo ng tea na 0 calories. Ito mga loves, oh, zero sugar sweet tea. Yarn. Andito na naman tayo mga loves sa mga alak. <laughs> Na-curious na naman ako kasi ito yung sobrang nagustuhan ko mga loves, yung Moscato ng Stella Rosa. Pero tignan nyo to, may nakita ako dito mga loves. Ang dami niyang flavor. You are very, very, <laughs> you are very best. Stella Rosa. Ayan oh, Stella Bear, Stella Berry, Stella Peach. And then, meron ding tropical mango mga loves. Tapos, tinignan ko yung sweetness. Ayan oh, 6 mga loves. Semi-sweet. Pare-pareho sila oh, semi-sweet. Eh, yung Moscato, semi-sweet din yun mga loves. Meron pa nga oh, red apple.
Hello! May watermelon pa mga loves. Parang gusto kong tikman lahat. Watermelon, watermelon. This one is same. Stella Rosa, pineapple and chili. Oh my goodness! Mga semi-sweet talaga siya mga loves. So, kukuha ako ng nagugulumihanan ng lola niyo mga loves. Gusto kong kumuha ng berry at saka peach. Sana lang talaga masarap mga loves. Sana di ako magsisi. <laughs> Mahilig pa naman ako sa mga matatamis. Ayan. Alak pa more. Mag-inom lang kami mamaya ng Diyosawa ko mga loves. Kasi wala naman kami ibang pupuntahan. Yan. Tapos, kuha tayong mani, cinnamon and brown sugar. Yan. Pangpulutan, charot. <laughs> Tsaka, ano pa ba? Mukhang masarap din to mga loves, oh. Cashew. Natural cashew. Natural vanilla flavor. Ayan. Tapos, ito yung nagustuhan ko mga loves na Lipton tea, peach, na ano lang to mga loves. Yung diet. Diet ba to? Hindi yan. 100 calories. Ito, diet iced tea peach. Kasi 5 calories lang yan mga loves. Nahirapan ako. <laughs> Yan. Tapos, kuha ko ng V8 yung asawa ko. V8. Ay, low sodium. I think this is different. Iba pala yung mga loves. Ito pala yun. Original. Ayan. So, meron palang mas malaki na tea mga loves. Zero sugar sweet tea. Ito na lang yung kukuhanin natin. Sinoli ko yung isa mga loves. Yung kinuha ko kanina. So, ito yung kukunin natin. Ayan. Kuha tayo nito mga loves. Fritos. Ayan. Nachos. Chili cheese. Ayan. Kuha tayo ng coconut milk mga loves. Ayan. Kasi hindi ko alam kung ano yung lulutuin ko. <laughs> Bahala na mga loves. Ayan. Kasi dalawa lang naman kami ng aking Diyosawa. Ayan ko tayo Nestle cream. Ang mahal ng Nestle cream mga loves, oh. 233 isa. Ano to? Ah, parang condensed milk. May condensed pa yata ako mga loves eh. Ayan. Kuha pala tayo ng barbecue sauce. Muntikan ko na makalimutan mga loves. <laughs> Barbecue sauce. Dahil magda-diet naman tayo next year mga loves. Char. <laughs> Mag-ano tayo, ice cream. So, kuha tayo ng strawberry cheesecake. Favorite to ng asawa ko mga loves, yung Ben and Jerry's na ice cream. So, kuha tayo ng strawberry cheesecake, yung isa, at saka chocolate chips yung favorite ng mga loves eh. Chocolate chip and cookie dough. Ayan. So, dalawa ang flavor. Yan. Para kung di niyo magustuhan yung isa, edi share kami mga loves.
And ayan na ang ating groceries, mga loves. Budol na naman tayo. Last na grocery na for 2023. Happy New Year, everyone! Check out na tayo mga loves kasi nahanap na ako ng aking Jusawa. Let's go. Nakalimutan ko mga loves. Bibili pala ako ng ganito. Ayun ang cute oh. Happy New Year. Tapos meron din dito mga loves oh. Happy New Year. Pero parang gusto ko sa Jusawa ko ito mga loves. <laughs> Ayun na, di ba parang ang cute. So kukuha ko niyan. Medyo pricey lang ito mga loves kasi parang $3 isang sombrerong ganito. Isa lang kailangan ko mga loves. So kuha ko niyan. Tsaka ito. And salamin yata ito mga loves eh. Maybe. Ito salamin pala na nakalagay 2024. Ayan. Saka tayo check out. Binalik ko yung isa mga loves. Kaya ito yung kinuha ko. Ito sa akin. Yung sa Jusawa ko. Tapos yan. So, ayan mga loves. Nakauwi na tayo sa bahay na magulo. <laughs> Ayan ang mga pinamili natin mga loves. Tapos ayan yung mga pinag-order ko na naman sa Temu. Tapos yung mga balikbayan box. Tapos may tupiin pa ako doon. <laughs> Ayan. So, New Year na New Year. Maglilinis tayo mga loves. So, ayan. Thank you so much sa walang sawang panonood. And once again, Happy New Year mga loves! Happy New Year, everyone!
Happy New Year, Philippines.
Happy New Year, Philippines!
Philippines.
<laughs> Happy New Year!
Happy New Year.
Woo! <laughs>